Lynn! Lynn, ang bote ko! Sino ka? Magnanakaw ka, no?
Ma'am, hindi po. Hindi po ako magnanakaw.
Magnanakaw ka! Fingers. Three fingers.
<laughs>
Pearl?
Check.
Sir?
Umiinom ka ba?
Hindi po, sir. Hindi po talaga. Kahit tikman niyo pa po to. Tubig lang po yan. Tubig lang po.
Ah, come on. You don't have to explain to him. Akong bahala sa'yo. Ow, ow, ow.
Lola?
Ow.
Lola, what happened?
Ow, ow.
Bakit? Ha?
Wala na, nadulas ako. Nadulas ako, tapos sinalo niya ako. <laughs> Wow. Super girl! <laughs> Oh, okay. I'm okay.
Ma'am, okay lang.
Ow, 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 ow.
Ma'am, upo po kayo.
I'm okay. I'm okay.
Upo po muna kayo. Gusto niyo po dalhin ko po kayo sa ospital?
No, no, no. I'm okay. Sit down, sit down. Sit down, please. Sino ka ba?
Pearl po.
Lynn! Lynn!
Ito na po, madam.
Tumutoma ka ba?
Po?
Oh. You know, it's not every day that I welcome a stranger into this house. But you amuse me.
I <laughs> like you. Walang keme, walang pretensions. And most of all, madiskarte. Akala mo hindi ko napapansin. Sinasabayan mo, kunyari ako nainom. Pero, chaser lang yan. <laughs> Wala namang amats yan eh. <laughs> Amats, nakakanood ko yun sa TV.
Sige po, inom po ulit ako ng tubig.
Okay, cheers!
<laughs> Cheers po! <laughs>
You know, I really, really, really like you. Alam mo, may anak ako noon eh. Gusto niya magkaanak na babae. Sabi niya, hindi ko kailangan ng anak na lalaki para maging junior ko. Kasi feeling niya, hari na siya, so ang kailangan niya lang, isang prinsesa. Alam mo kung nagkaapo ako sa kanya, kasing edad mo na siya.